For the record, Crime Lab, did anyone, anybody influence you to make the results negative? For the record.
Thank you for the question, Your Honor. Nobody will dictate the result of our examination, Your Honor, particularly, and anyone cannot dictate us because we are a man of science.
Thank you for that.
Recording in progress.
Thank you for that answer. Ako, para sa lahat. Ito, para sa lahat ito, ha. I've been the chief PNP. I've been the chief PNP. Lahat sigurong mga decision, ako, prangkahan lang tayo dito. Including RIAS, pwede ko makashare na aking sentimento at pwede akong pakinggan ng RIAS pagdating sa decision making nila kung sino i-dismiss o hindi. Pwede ko ma-influence yung si IDG. Sabihan ko na si IDG, tingnan nyo kung paano yan, paano, alam na nyo. Ha? Pwede. Pero pagdating sa crime lab, ako, honest, swear to God, swear to Allah, sasabihan ka talaga ng crime lab na, "Sir, that is against our professional conduct. Hindi talaga yan pwedeng baguhin." At kami naman, nakakataas sa kanila sa crime lab, never din kami mag-attempt talaga kausapin silang baguhin yung kanilang results ng kanilang ginagawang investigasyon dahil kung ikakasira yan ng crime lab, ikakasira yan ng buong PNP. Di ba? So nobody and nobody talaga kahit na kapatid ko magpa-drug test dyan, tapos positive, sa halimbawa, positive kapatid ko. Sabihan ka ng crime lab, "Sir, wala kami magawa dyan. Hindi ko talaga pwedeng gawin negative ito." Sa totoo lang ha, that's my honest declaration to everyone listening here. Dahil nga, kung meron mang the last institution ng PNP na pwedeng babalasubasin ng PNP leadership is the crime lab. That I can tell you straight in the eye. Never na never mong madidilute ang result ng crime lab. Aside from the professionalism of the people in the crime lab, science-based talaga yan sila. Hindi yan po pwedeng influence-based, kundi science-based talaga yan kanilang findings.
So, kung magduda kayo, normal yan. Na magduda kayo, eh, lalo na ikaw, nakita mo talaga na pumuputok siya. Pero sabi nga ng crime lab, it doesn't mean na pag negative siya, hindi rin siya pumuputok. At alam ko, mayroong mga Supreme Court ruling dyan. Hindi ko na lang basahin dito. Pero alam ko may mga Supreme Court ruling dyan. So, as far as your discontentment, dissatisfaction with the results of crime lab, with that explanation coming from crime lab, ano ngayon masasabi mo? Nagdududa ka pa rin sa crime lab?
Excuse po, sir.
Sige, go ahead.
Opo. Sir, meron po kaming isang witness po na nag-testify na rin po sa korte na kasama po doon sa na-detain. Pero ibang kaso po siya, pero kasama na-detain doon. Nakita nila po bago gi paraffin test si Mamalapat, sila Boyong, pati yung 12, yung kasama yung 12, naghugas muna sila. At nandun na rin sa korte yung kanyang testimony, sir. So kaya nagdududat po talaga kami bakit po sila nag-negative.
Okay nga. Wala na tayong problema dyan. Nasa korte na yan. Nakapile na kayo, di ba? Pero explanation nga ng crime lab, kahit na maghugas ka ng suka, hindi madidissolve yung nitrate na nakabaon dyan sa mga skin mo. Much more kung tubig lang ang hinugas, tubig at sabon. Hindi talaga matanggal yan. Kaya nga, anyway, you fight that in the court of law, yung allegation ninyo. Pero science-based itong sinasabi ng forensic expert natin na ganun talaga, hindi talaga matanggal daw yun kahit na maghugas ka. Am I correct?
Yes, Your Honor, that is correct, Your Honor.
Maghugas ka ng tubig at saka sabon, hindi pa rin matanggal yung nitrate dyan sa katawan mo?
Actually, Your Honor, when you use detergent or soap, the possibility na mag-positive ka dahil may oxidizers po yon.
Okay.
Pero kung wala, Your Honor, yung sabon, ano lang, suka, hindi, sir. Ano, hindi talaga, sir.
Hindi. Yung mga myth na lang yun ng mga lumang pulis. Yung suka na yan, mga myth na lang yan.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
So, yes, go ahead.
Sir, dagdag ko lang doon po sa testimony ng aming witness, sir. Naghugas po sila ng sabon at saka alcohol po.
Alcohol.
Bago sila nagparaffin test.
Alcohol.
Opo.
It will not change kung talagang diyan powder yon, sir. At saka oxidizers man.
It will not change daw. Ha? Ah, please, ito, mga kwan ito, chemical engineer ito bago nagiging forensic expert. Kinuha yan ng PNP dahil sa kanilang expertise. So, at saka professional yan sila.
Plus yung aking explanation kanina na nobody at nobody talaga makaka-impluwensya dyan sa kung nila ginagawang examination.
Your Honor, I'm a forensic chemist, Your Honor. I'm not an engineer.
Ah, hindi pala. Hindi ka pala chemical engineer, forensic chemist.
Yes, Your Honor. BS chemist, Your Honor.
Thank you for that correction. So, ulitin ko. Aside doon sa pagdududa nyo sa forensics, yung particularly paraffin test, all other allegation na sinabi nyo doon sa press con mo is binabawi mo.
Opo sir, dala lang po ng bugso ng damdamin po ng pamilya namin. Especially po sa kay Kap Idris po.
Okay. So thank you, thank you for that. Thank you for that. Salamat. So, <clears throat> kaya tayo nag-imbestiga dito dahil sa allegation mo. Ngayon na binabawi mo yung allegation mo, there is nothing more to investigate. It follows that there is nothing more to investigate. Binabawi mo yung allegation mo. So, akin naman sa inyo sa PNP, baka nagtampo kayo dito sa kanila, galit kayo sa kanila dahil inaakusa kayo, please stay professional as you are. Dapat nasa gitna lang kayo, neutral kayo palagi, whatever local politics happening in your area, you have to enforce the law without fear or favor. Di ba? Yan man talaga ang ating trabaho sa pulis. So siguruhin ninyo na professional kayo palagi.